Nay, ano sira ng bike mo?
Na laka.
Ah, naplatan? Meron akong pantapal, Nay. Ilagay mo muna sa tabi, tulungan kita, Nay.
Tapos, anong gagawin dito?
May pantapal po ako ng gulong.
Eh, paano natin wala akong pang hangin?
Ay, meron po ako, Nay. Kumpleto po ako sa gamit.
Talaga?
Ah, dito muna tayo, Nay, sa tabi, oh.
Talaga? Salamat. Ah, very good ka naman. Kompleto ka.
Ah, opo, kasi nangyayari rin sa akin yan, eh. Kanina pa kayo nagtutulak, Nay?
Hindi, diyan lang ako.
Soldiers?
Oo.
Ah, saan pa kayo papunta, Nay?
Yung talong na dadalhin ko sa school.
Ah, ihahatid niyo yung talong sa school?
Ihahatid ko, oo.
O, sige, Nay, bibilisan natin.
Oo, salamat. Teacher, taga saan ka?
Ah, taga Binangonan po ako.
Wow. Marami akong co-teacher na taga Binangonan na.
Ah, teacher po kayo?
Oo.
Ah,
Buesa. Thank you na.
ato, Nay.
Naghahanap ako ng vulcanizing.
Eh, ano muna natin, Nay?
Thank you. Hindi ko pa nga nalilinis kasi nabutan akong ulan kahapon. Saan kayo ngayon?
Ah, papunta ako, Nay, Pasig eh. Nakakasalubong kasi kita, naglalakad ka.
Wow, talaga? Oo nga, buti na paglabas ko dyan sa may saktong sumingaw. Anong pangalan mo na?
Ah, Nas po.
Ilang taon ka na?
Ah, 20... Ilan nga ba? Ay, hindi ko kasi binibilang, Nay eh.
<laughs> Ay, parang vulcanized na rin yan.
Oo.
Buti na lang kung mali.
Linggo ngayon, ma'am. May pasok kayo?
Hindi dadalhin ko itong kasi nga may maglilinis bukas. Kasi yun lang ang pinalitan eh, no, sa likod.
Hanapin natin, ma'am, yung butas.
Ayan na, nakita ko na.
Ayun, ma'am, oh.
Oo.
Ang laki ng butas eh.
Oo nga eh, galing nga eh.
Ah, tapalan natin saglit, ma'am.
Oo nga, rider siya eh. Oo. Ah, oo nga. Dito tayo.
Tingnan natin kung okay na. Tingnan natin, baka dalawa butas eh.
Oo nga.
Ayan, ma'am, okay na. Isa lang yung butas.
Okay na. Ano ba yan?
Ay.
Kunin ko yung number mo. Anong dinadrive mo?
Check natin, ma'am, baka may nakatusok eh.
Mga ano, masyadong ano, mabigat. Ay, matigas. Yan. Magkano na?
Ayan, ma'am, okay na po.
Magkano?
Ay, ma'am, hindi po ako naniningil, ma'am.
Ah, hindi nga.
Okay na po yun, ma'am. Ang mahalaga, mahatid nyo na agad sa school yung, ano, yung talong.
Oo nga, oh, salamat. Ay, talaga? <laughs> Ibibida kita. Nakunin ko yung number mo.
Ito, ma'am, oh.
Ha?
Saan nyo nilalagay yung talong, ma'am?
Dito.
Ay, patong na natin, ma'am.
Oo, diyan. Ay, thank you very much. Ginaganyan ko lang. Pina-flat. Hindi naman siya masyadong mabigat.
Ayan. Ayan, ma'am, mahatid mo na yung talong sa school.
Oo nga, thank you very much. Kunin ko yung number mo para dyan.
Saan ano po ba kayo, ma'am? Saan school?
Diyan Kabisig Elementary School, Ludici.
Ah, Kabisig Elementary. Ayan, ma'am, makakarating na kayo niyan.
Ludi. Oo. Hanapin mo lang ako, Ludici.
Ah, teacher po kayo doon sa Kabisig?
Oo, oo. Dito lang ako nakatira sa ano. Ay, sige, salamat, salamat, salamat.
Sige po. O, wala naman po, ma'am.
Thank you, ha.
Sige po, wala naman po. Ingat po, ma'am.
Bye na.